Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kumbinsido na nga po ang Chicago Bulls na si Zach LaVine nga na po ang problema ng kanilang kupunan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang aangat na nga na po sa top 1 ng Los Angeles Lakers sa NBA. Dahil nga po sa napakagandang ipinakitang performance ng Chicago Bulls sa kanilang game ngayong araw kontra sa Charlotte Hornets, ay nakuha nga po nila dito ang panalo sa score na 111-100 sa pangunguna ng kanilang mga players na sina DeMar DeRozan na nagtala ng 29 points, Nikola Vucevic na kumuha ng 20 points at 12 rebounds, Coby White na kumuha ng 19 points, 9 rebounds at 5 assists, at si Alex Caruso na kumana naman ng 12 points. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo kontra sa Hornets, ay umabot na rin naman nga po sa 3 games ang kanilang kasalukuyang hawak kay na win streak na first time nilang nagawa ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa 8 wins at 14 losses ang kanilang record bilang 12 seed sa standings ng Eastern Conference. At lahat nga po ng nangyayaring pagkapanalo ngayon ng kanilang team ay nangyari simula nang mawala si Zach LaVine sa kanilang lineup bunsod ng pagtatamo nito ng injury. Kaya dyan pala nga po mga katrops, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagsasabi na si Zach LaVine nga po talaga ang tunay na problema ng kanilang team, kaya nararapat nga po talaga na i-trade na lamang ito sa lalong madaling panahon ngayong season. And speaking of Zach LaVine mga katrops, may lumabas nga pong balita ngayon na ma-extend pa nga daw po ng 3 to 4 weeks ang kanyang pagkawala sa Bulls, since hanggang ngayon nga daw po ay patuloy pa rin na sumasakit ang kanyang natamong injury sa kanyang kanang paa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang aangat na nga daw po sa top 1 ng Los Angeles Lakers sa NBA. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, sa pagkapanalo nga po ng Lakers kontra sa Phoenix Suns noong nakaraang araw, ay nakaangat na nga po sila sa ika-4 na pwesto sa standings ng Western Conference na first time nangyari sa Lakers simula pa taong 2020. Ngunit bigla rin naman nga po silang bumagsak sa ikalimang pwesto matapos manalo ngayong araw ang Dallas Mavericks. Pero sa kabila nga po niyan ay maganda pa rin naman nga po ang kanilang kalagayan ngayon sa West at sa buong NBA. Sa katunayan, inaasahan na rin naman nga po ngayon na babalik sila sa ikatop 1 pagdating sa defensive rating, since kitang-kita rin naman nga po ninyo na grabe nga po ang ipinakita nilang depensa sa kanilang huling dalawang laro, especially sa kanilang pagkapanalo kontra sa Phoenix Suns matapos nga po nila itong pwersahin na mag-commit ng 20 turnovers. At lahat nga pong iyan ay dahil sa pinapakitang enerhiya ngayon ni Jared Vanderbilt na siyang isa sa mga pundasyon ngayon ng kanilang depensa sa ilalim ng basket at maging sa perimeter.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.